Hello, hello! Ayan po, pakakainin ko po yung aking aso. Ayan, ang unang-una ko pong piniprepare sa aking aso ay nililinis ko po yung kanyang pinagkainan. Ito po yung sa kanyang nilalagyan ko po ng tubig. Ayan, nilinis ko na po siya. Tapos dito po, nilalagay ko dito yung kanyang feeds. Ayan po. At dito ko po inilalagay yung kanyang mga, yung kapag po kumakain po siya ng kanin at saka yung ulam, dito po siya. Ayan. Lagi ko po yung nililinis yung kanyang kainan. Nagtry po akong mapalitan yung kanyang kainan pero hindi po siya dun sanay. Ayan, kaya dito po siya nasanay sa ganitong kainan. Yan ang importante po, malinis po yung kanyang kainan. Ayan po, nilalagyan ko po siya ng tubig. Ayan po ha, nilalagyan ko yung tubig, ang kanyang kainan. Ayan po, sinisigurado ko po na araw-araw ay bago po yung kanyang tubig na iinumin. Yan, pagkatapos po ito nga kanyang pagkain, mix po yung ginagawa ko sa kanya. Yan, mix po. Meron pong kanin at ulam at meron din pong feeds. Tapos, yung rice po niya, ito, dito po kami kumukuha sa amin pong kanin. Ayan po, hindi po ako nagbibigay sa kanya ng lumang kanin, lalo po yung mga pasira na. Hindi po ako nagbibigay ng ganon. Yan, at ito po, meron po kami ditong hotdog. Yan, minsan po binibigyan ko po siya ng ganito. Yan, pero paminsan-minsan lang po yung pagbibigay ko ng ganito, ha. Kapag wala po kaming ulam na yung may mga sabaw, yan, ito po yung binibigay ko sa kanya para lang po magkaroon ng lasa yung kanyang pagkain. Yan, pero hindi po maganda yung hotdog po, ha. Yan, yun po yung sabi ng iba na hindi daw po maganda yung hotdog. Yan, pero ito po, paminsan-minsan lang naman po ito, ha. Usually po, yung kanyang kinakain ay liver. Ayan po. Yung pagkain po namin ay pagkain na din po niya. Hindi na po ako bumibili ng magkabukod na pagkain niya at pagkain namin. Yan, ito po, imimix ko na po yung kanyang pagkain. Ayan, imix ko na po yan. Ayan, ganyan po yung kanyang pagkain. Ayan. Minsan po binabasa ko siya yung kanyang feeds ng mainit na tubig. Yan, gusto din po yan ng aso ko. Ayan. Ready na po yung pagkain ng aking aso.
Ayan po, ready ready na po yung aso ko. Oh. O, gusto mo nang kumain? Kakain ka na? Kain na ikaw? O, sit ka muna. Good dog. Ready na ikaw, kakain ikaw? Oo. Wow, excited ka na? Oo. Kakain na ikaw. Wait lang ha. Wait lang, kakain na ikaw. Yay! O, go ka na. Kain ka na dun. Kain ka na. Ayan. Very good. Ubusin mo yan, ha? Yan, ubusin mo yung pagkain mo, ha, Saber, ha? Kailangan kumakain ka ng maayos para hindi ka magkakasakit, Saber, ano? Yan, good dog. Yan, pagkatapos mo kumain, iinom ka ng tubig, ha? Yan, malinis yung tubig mo dyan, Saber. Yan, napakabait po nitong aso kong ito. Lagi ko po yan kasama. Hindi hindi po yan nang iiwan. Hindi po katulad ng iba nang iiwan. <laughs> Di ba? Yan, iwanan na po natin at ano, nag-i-enjoy po siya sa kanyang pagkain. Ayan po, oh. Okay ba, Saber? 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 Okay ang pagkain mo? Uy!